Bakit ako pumayag doon sa archiving of the case?
Hmm.
I think when the Supreme Court ruled that the Senate, no, has no jurisdiction, archiving of the case became the logical consequence of adhering to the Supreme Court's decision.
Mhm.
Kasi po ito yung difference, no? By archiving does not mean the impeachment was dismissed totally. No?
Hmm.
Ibig sabihin, hindi siya dismissed, in-archive lang siya. Malayo po doon sa talagang dinismiss mo siya. Dalawa yan, eh. It's either in archive or dinismiss. So, by archiving, it does not mean it was dismissed. Ito maganda na kaya binasa rin naman namin ito bago kami nag-decide na yung rules na just in case the Supreme Court reverses its decision, the Senate can revive the impeachment case anytime.
Opo.
Kumbaga, pag may mga limang senador lang sa aming rules, bumoto na i-revive muli yung impeachment case at ibalik sa plenaryo, pwede po. So, ibig sabihin, hindi po natin totally or outrightly dinismiss po yung kaso.
Hmm,
Sir, sorry bigyang pansin ko lang po yung sinabi niyo. Tama po ba yung dinig ko? Limang senators yung kailangan lang na bumoto to revive?
Parang yun yung naalala ko nung binasa ko yung rules bago kami bumoto, no? Pero it will take at least the senators or at least a majority of senators can choose to bring it back to the floor, no?
Oo.
Or revive the impeachment case. So pwede, kumbaga posible po, hindi siya imposible unlike if you really outrightly dismiss it.
Oo.
I see.
So just in case, kung sakali lang pong i-reverse po, eh magkakaroon po talaga ng botohan pala, ganun pala. So what would your vote be po?
Well, as I mentioned that we have to respect a co-equal branch of government. Kami po ang legislative, we make laws, but it's the Supreme Court or the judiciary which interprets the laws.
Hmm.
So, kaya naman kami bumoto nung aming boto ngayon dahil po nagkaroon ng Supreme Court decision. No? Sabi nga namin before, we were already ready for the impeachment trial to begin kasi nga, yan po ay aming pong tungkulin ayon sa saligang batas. Kaya lang, nung nagkaroon po ng Supreme Court decision, we have to abide by the Supreme Court decision. As I mentioned earlier, if we do not uphold the decision of the Supreme Court, we might have a constitutional crisis.
Hmm.
Pero sir, para lang po mas maintindihan ko, medyo nalilito pa rin po kasi ako eh. Ano po yung kaibahan nitong pag-archive nung impeachment compared po dun sa naunang motion ni Senator Tito Sotto na i-put on table? Anong pagkakaiba po nun?
Well, if you say you lay it on the table, kumbaga hindi mo siya, kumbaga nandyan lang. No? Anytime, mas mabilis yung proseso ng pagbalik sa kanya sa floor. No? Kumbaga parang i-delay mo lang siya or ililipat mo lang siya sa agenda. No? Nandyan lang siya if you lay it on the table. Whereas if you archive it, pag in-archive natin, as it says, archive, ilalagay mo na siya sa on records, pero yun na lang, there's a possibility that in case needed, can be revived. Yun po.
Ayun.
Oo.
So, yung sinasabi po ninyo kanina na nasa rules po na 5 votes, yun po yung sa archive.
Opo.
Kapag ka sa table kasi, kumbaga ilalagay lang sa agenda, mas mabilis. Yun yung difference.
Opo, parang inano mo lang siya, dinifer mo lang siya.
Ayun.
It's in the agenda, it's in the order of business, but you will just defer it, no? If you lay it on the table.
Okay. Sir, kakambyo lang po kaming mabilis na mabilis. Ha? Alam po namin meron po kayong hinahabol <laughs> na importanteng mission ngayong gabi. Pero kambyo lang po kami tungkol po dun sa nabanggit ni Presidente Marcos na zero balance billing para po dun sa mga DOH hospital. Alam ko po isa po kayo dun sa mga nagsulong ng Universal Healthcare Law. So ano po yung mga kailangan natin gawing adjustment to achieve ito pong zero balance billing? Do we have enough budget for that, sir?
Actually, I was very, very happy to hear it during the SONA, no? Kasi being the principal, actually ako yung principal sponsor and author of the Universal Healthcare. Pero siyempre 5 years na po ito mula nung naipasa, na-frustrate na rin ako na halos, kumbaga, dapat maramdaman na talaga ito ng ating mga kababayan. And our target really is to have zero balance billing, lalo-lalo na sa mga kababayan natin mahihirap, yung mga PWDs, yung po mga indigents, yung po mga senior citizens. So, ang ibig sabihin sa zero balance billing in all DOH hospitals, lahat po ng mapupunta sa ward, no? Yung pong mga, kumbaga, basta Pilipino ka, pag nandun ka sa pasyente ka, pag wala na kayong bayaran. Ang hindi lang po kasama dito, pag nasa private room, kasi may mga ano eh, may mga, yun lang yung sa restriction, pag nag-private room, may babayarin pa rin. Pero at least it's subsidized, no? Pero ang target pa rin natin in the end is to lower the out-of-pocket expense of every Filipino. Dapat ang PhilHealth ay nandyan po tuwing may magkakasakit, mararamdaman po kung may hospital billing man Halimbawa private, at least 30, 40, or 50% ay sagot ho dapat ng PhilHealth.
Ito pong 74 billion pesos, no, na supplemental budget, nananawagan po kayo, no, na ipasa agad sa Kongreso, no. Paano po ang, well, not super technical na computation, no, pero paano po ito nako-cover ba ito, mako-cover ba nito yung lahat ng mangangailangan ng zero billing? Hindi namin alam kung paano yung computation or paano siya, how you came up with the number.
Well, opo, yung 53 billion is to pay for PhilHealth premium for yung nabanggit kong indirect contributors. These are the PWDs, senior citizens, indigents. Since hindi naman nila kaya magbayad po ng contribution, we will, ang PhilHealth po ay we will subsidize. So ito po yung 53 billion. Yung 21 billion naman, dito po yung breakdown, will improve the PhilHealth benefit packages. Halimbawa po yung mga dialysis na dating 90 treatments na po a year, we will now have more than 150. So itataas na po natin. Tapos yung pong halimbawa po ay kidney transplant, may 600,000 na po tayo. Tapos yung open heart surgery, may 500,000 pesos. Yung pong severe pneumonia ay tinaas na rin po. So yung po ang we will use the 21 billion to improve the PhilHealth benefit packages. Tapos yung iba naman po, yung to cover other expenses, lalo-lalo na po itong zero balance billing. Hopefully, upon the directive of the President, itong supplemental budget na aking pong isinusulong, eh makatulong po, no, na makover po ang lahat ng expenses, lalo na sa direktiba magkaroon ng zero balance billing in all DOH hospital.
Pero sir, mas confident na ba tayo ngayon sa leadership ng PhilHealth? <laughs> Kasi 'di ba, yun yung naging issue before na hindi naman nagagastos daw yung pondo na naka-allot sa kanila. I mean, yung pondo na kinikita nila.
Kaya po, medyo optimistic naman ako dito kay Dr. Mercado. No? I think he's a health practitioner and he understands public health. No? Kasi po, ang nangyari nitong nakaraan kay Mr. Ledesma, yung una pong naging PhilHealth head under the Marcos administration, he treated PhilHealth as if it was a private institution na para bang si PhilHealth nagtitipid kung ano po yung babayaran nila sa hospital billing, parang private, alam niyo naman insurance, kung makakatakas po sila, eh pinagmamalaki po niya yung savings at yung reserve fund ng PhilHealth. Sabi ko, hindi po ganoon ang ating pong we envision universal healthcare na dapat bawat Pilipino ay maibaba natin yung out-of-pocket expense in medical expenses. So, I'm confident with Dr. Mercado na pag may pondo ang PhilHealth, sabi ko sa kanya, gamitin nyo para sa hospital bills. Hindi natin dapat ipagmalaki na may savings po tayo.
Okay.
Okay.
Sige po. Senator, alam namin busy kayo. Thank you po for joining us this evening.
Salamat.
Salamat po.
Salamat eh. Mabuhay.